Simulan natin ang ating unang kaso.
Wala ka palang panikit.
O lalo ka naman, driver ka.
Kaya nga, o tikitan mo ako, wala ka palang panikit eh.
Ah, sige.
Dapat may panikit ka, kukunin mo yung lisensya ko, wala ka palang panikit.
May karapatan kami kumuha ng lisensya.
Kaya nga, eh may panikit ka ba?
Hindi ako natatakot sa'yo.
Wala ka palang panikit.
Eh, close face mo na. Mahalin natin.
Wala palang panikit, nangunguha ng lisensya.
Violation.
Mali ang ginagawa niyo eh.
Ito yung mga katanungan. Una, may karapatan ba ang isang traffic enforcer, bagamat wala siyang paniket, pero nakita niya yung actual violation, and then itinawag niya sa kanyang kasamahan yung violation at dumating yung kanyang kasamahan at tinikitan yung violator. Pangalawa, bawal ba sa isang uh, motorista na videohan ang isang traffic enforcer while doing his job in a public place? Sasagutin po natin yan sa araw na ito. Kakausapin natin si Rafaelito Villostubo. Sir Rafaelito, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Raffy.
Saan po nangyari ito, sir? Saan banda?
Sa Taytay Rizal po, sa tapat po ng Pure.
Hinuli po kayo sa anong violation, sir?
Nagsakay po daw ako sa bawal, kaya po hinuli ako. Binigay ko naman po kagad yung lisensya ko. Kaso ang problema po, wala po siyang panikit.
Okay. Ano po yung pagkasabi niya nung kayo po ay kanyang parahin at uh, para sabihin sa inyo ang inyong violation?
Ayun nga po daw, nagsakay bawal po raw doon sa ano ko, sa pinagsakayan ko ng pasahero.
Okay.
Inabot ko naman po kagad yung lisensya ko. Kaso ang problema lang po talaga, wala po siyang panikit.
Okay. Alright, nung binigyan mo niyo po yung lisensya niyo, ano pong sabi niya?
Umalis po siya eh. Kaya po bumaba, bumaba na po ako sa Manubelo eh. Lumakad po siya palayo. Tapos sinabol ko po. Kasi wala, wala po siyang panikit. Hinihingan ko po siya ng panikit. Wala po siyang panikit na may pakita.
Oh, okay. Usually yan, ang ginagawa ng mga traffic enforcer sa amin pong karanasan, pasusundin yung tinikitan sa isang kubling lugar at doon magkaroon ng pag-uusap.
Oh.
Eventually, yung pong uh, violator, mapipilitang magbigay ng pera. Okay.
Oh.
In your case, sir, sinundan mo siya?
Opo. Hinihingan ko po siya ng panikit kasi po naabala na po ako eh.
Hmm. Okay.
Nagbababaan na po yung sakay ko.
Alright. Anong sinasabi niya?
Nagbabaan na po yung sakay. Ayun nga po, tumatawag po sa radyo. Wala po kasi siyang kasamang ano, magtitikit daw. Ano daw yung kasama niya. Hindi raw pumasok.
Ah, okay. So, itinatawag pa niya sa kanyang kasamahan yung panikit. Ito, sir, para sa kaalaman to ng lahat, ano, marami tayong matututunan dito. Kayo po mga motorista at maging mga traffic enforcer. So, itinawag niya sa kanyang kasamahan yung violation, and it so happen yung kasamahan niya wala dyan sa site dahil daw may sakit. Tama?
Opo, parang ganun po, sir.
So, ano po naging ending?
Ayun po, mga kalahating oras po bago dumating yung enforcer. Tapos tinikitan po ako nung dumating na yung enforcer.
Alright. Okay.
So, nung dumating enforcer na may hawak ng ticket, tinikitan ka at idinikta po nung nanghuli sa'yo kung anong violation.
Opo.
Ano pong nilagay sa violation?
D T S po yung nakalagay doon sa violation. Disregarding traffic sign po, idol.
Okay. Alright. Ano pong naging reaksyon nyo?
Ayun po, umalis na rin po ako kasi nagbabaan na po yung sakay ko. Sobrang nabala na po ako doon sa ginawa nila. Napakatagal po nila ako bago natikitan.
Okay.
Tapos binidyo ko po kasi yun eh.
Okay.
Yung pangyayari. Nag-viral po yung video na in-upload ko.
Okay. Okay.
Pinatawag po nila ako sa Trapcom.
Okay.
Pagdating po sa Trapcom, doon na po na nangyari na ano, tinakot po nila ako. Nakakasuhan po raw ako ng cyberbullying. Po, napilitan ako mag-public apology.
Sir, kaya kanila pinagpa-public apology dahil doon sa video na yon, wala nang iba pa. Yung ba kompleto ni nasa video na yon?
Opo, opo.
Okay. Matapos kayo mag-public apology, ano nangyari? Hindi na kayo tinikitan o tinabla ng ticket o tuloy pa rin yung sa ticket at kailangan mong tubusin yung lisensya mo?
Hindi, tinubos ko na po, sir.
Magkano po tubos nyo?
eight hundred po, sir.
Okay. Ito po yung take ko dyan. Dapat ang isang traffic enforcer na nanita, nasa possession niya in his person the citation ticket at all times. Ito po yung logic dyan. Kasi kailangan nakita mo yung actual na violation. First-hand information, ika nga. Hindi pwedeng ipapasa mo sa isang kasamahan mo na hindi naman niya talaga nakita yung actual na naging violation mo. So, magre-rely na lang siya dito sa kanyang kasamahan na tumawag sa kanya. Isa yan. Number two, paano kapag kinontes nung uh, violator yung ticket? So, paano yun? Dapat dito makikita mo na kailangan talaga yung mismong nakahuli, nakasita, ang nanikit because kaya niyang panindigan pagdating sa paghaharap sapagkat kinukontest niya yung ticket. Pwede niya sabihin, nakita ng dalawang mata ko, ito po yung ginawa ng uh, traffic violator, et cetera, et cetera. As supposed to, sasabihin po ni Pedro na tinawag, opo, hindi ko nakita, pero si Juan nakita po. Absuelto na agad yung traffic violator. Nasa yung telepono si uh, Nelson Gonzales, yung nanghuling traffic enforcer. Mister Gonzales, magandang umaga po, sir.
Yes, sir. Morning po.
Morning. Kayo po ba'y deputized traffic enforcer ng Taytay Rizal?
Yes po, sir.
Alright. Bakit wala kayong panikit nung mga oras na yun, sir, nung kayo po'y nanita?
Nangyari po nung time na yon, araw po ng Friday, nasa fourth lane siya ng pedestrian ng guhit. So, sir, may no loading, unloading po kami bilang trapcom officer doon, enforcer po. So, nakasign po ako doon, lagpas sa pedestrian na, boss, dito ka. Bawal po tayo dyan, pedestrian lane.
Sir, wala tayong problema doon sa violation, okay?
Oh.
Ang problema natin dito, sir, pag-uusapan natin kung bakit wala ho kayong panikit.
Nung time po na yon, naubusan po ako, sir, ng panikit.
Okay? Tapos,
Naubusan na po ako ng panikit. So, ang ginawa ko po, Humingi po ako ng backup sa opisina na maninikit.
Di kung gano'n, nung naubusan ka ng ticket, dapat tumawag ka na ng backup, tumawag ka na ng kasamahan mo na para pumunta doon upang i-refill yung ticket mo.
Sige po.
Hindi kasi talaga pwede, sir, na manguhuli ka nang wala kang paniket.
Oh.
At saka isa pa, sir, ha? Tingnan mo, sir, yung pag-asta mo dyan.
Hmm.
Kinuha mo yung kanyang lisensya at pagkatapos, pinasusunod mo siya. Okay? Dapat, sir, ang patakaran sa paninikit, makinig kayo mga motorista at makinig kayo mga maninikit. Dapat, sir, doon mismo sa lugar na kung saan pinara mo yung jeep, dapat patatibin mo yung jeep. At right there and then, sinabi mo yung violation at doon mismo tinitikitan mo siya. Hindi yung kukunin mo yung lisensya, tapos lalakad ka doon sa malayo, pupunta ka sa ilalim ng akasya at nakakubli, hindi nakikita ng lahat, at doon magbubulungan kayong dalawa. How's that?
Opo.
Di ba? Maling, maling, mali, pinakamali sa lahat ng mali, wala nang mamali pa sa ginawa mo. Wala sa tama yun. Isa pa, sir, paano kapag kinontes nitong traffic violator yung ticket? Granting halimbawa, dumating na yung backup mo, binigyan ka ng ticket. Paano yun? Dalawa kayo? Harap sa adjudication? As opposed to dapat isa lang dahil nakita ng dalawang mata mo yung violation, kaya ikaw mismo maninikit. Plus, di ba sa ticket, sir, dapat nakaspecify doon, I don't know, depende po ta sa, sa lugar, nakaspecify doon na ikaw ang traffic enforcer, as sinacertify mo na nakita mo yung actual na violation. Di ba usually meron ganon?
Opo.
Now, eto ngayon. Masama ho ba na binibidyuhan sa isang public place ang isang public official o public employee doing his public job? Do you see anything wrong with that? Sir, dagdag kaalaman mo. In fact, meron na po mga panukala at sa ibang lugar ginagawa na to na yung mga traffic enforcer natin at mga pulis, merong body cam para ma-video ang lahat ng kaganapan while he's doing his job in a public place. Tapos ikaw, pagbabawalin mo, makakatulong na nga ito sa iyo eh. Tapos kukontrahin mo.
Ayun na nga, sir eh.
So therefore, sir, sir, mawalang galang na lang talaga, sir, ano?
Sige, sige po.
Ang tingin ko rito, wala kang panikit at hindi naman talaga panikit ang iyo pong uh, nasa isip, kundi, sir, kung nanonood ka ng T V, ayun, tumutunog na. Sa palagay mo, sir?
Sige po. Tama po.
Okay.
Ito po.
Tama? Oh, tama. Okay.
Oh.
So, sir, salamat, sir. Sir, yung eight hundred pesos na violation niya, kung ako sa'yo, para hindi lumaki ito, eh abunuhan mo, isoli mo. Dahil kung hindi, sir, ilalakad ko na A, madidisiplina ka, matatanggalan ka ng karapatan maniket, or matatanggal ka. Ikaw siguro, sir, ang kailangan mag-public apology ngayon. Mister uh, Rafaelito, anong gusto mangyari?
Sir Idol, eh, pati po yung ano, yung mga kasamahan po nila dahil tinakot po nila ako, gusto ko rin po sanang makasuhan.
Ito pa, sir, ha, traffic enforcer. Alam nyo naman lahat na itong mga driver, matagal na silang walang mga trabaho. In fact, ilan sa kanila namamalimos na lang sa kalye because hindi sila nakakatanggap ng S A P. Now, nabigyan sila ng pagkakataon for a little while na makapagbiyahe and then kukutungan pa. God.
Di na kayo naawa, di ba? Mga traffic enforcer. Kayo mismo dyan nasa kalye, di mo nakita, ang dami mga jeepney driver dyan dahil matagal nang walang trabaho, walang income, namamalimos na lang sa kalye dahil nagugutom na sila. Ngayon, nakadiskarte sila makapagbiyahe para kumita kahit papaano, para hindi magutom pamilya, kukutungan nyo pa. Grabe <laughs> naman, sir. Patrick Santa Ana, head ng Trafcon Taytay Rizal. Sir Patrick, magandang uh, umaga po.
Yes, good morning, uh, Sir Raffy.
Maling-mali po talaga yung ginawa ng traffic enforcer nyo, sir, di po ba?
Sir, in my perspective lang naman po, sir, no, uh, he just did what he believed uh, was uh, the right thing to do. Ma-fulfill lang po yung ano, yung uh, kanyang apprehension, matikitan po yung traffic violator.
Sir, nabanggit ko na kanina, bakit di mo ako na-monitor? Una-una, sir, ang tamang proseso sa paninikit is ipatatabi mo po yung jeepney driver o yung traffic violator and then right there and there, sabihin mo yung violation niya and then doon mo titikitan.
Yes, sir. Yes, sir.
Ang ginawa kasi nito, yung pong traffic enforcer, pinasusunod po doon sa malayo.
Yes, sir. Kasi based sa based sa video, lumalayo po siya because uh, doon sa, sa video, eh, pino, napoprovoke po siya doon sa nagbi-video po.
There's nothing wrong with that, sir. If you're not hiding anything, kung wala kang masamang gawain, hindi ka matatakot.
Correct. I understand, sir. And I even asked the uh, the driver when we uh, had a meeting here sa office kung uh, inattempt ka bang potongan, tinatak tinakot ka ba? Sinabi naman ng, ano, ng driver, eh, wala, wala naman daw ganun.
Sir naman, ito yan, sir eh.
Yes, sir.
Magpapara ka ng mga traffic violator and you don't have a ticket. And also, gusto mo yung mga traffic violator, susundan ka sa malayo at doon kayo mag-uusap. Sir, malawak na experience ko tungkol dito. Sir, baka naka-diaper ka pa lang. So, sorry sir, I don't know how old you are. Ako po sir, for the past twenty years, kadil ko na po karamihan ng mga traffic enforcer, mga pulis. At alam ko na po mga pasikot-sikot, mga kalokohan ng mga traffic enforcer at mga pulis, yung kanila po mga modus. Okay sir?
Correct, sir.
Yung pong style nila, sir, na bulok, pasusundin yung pong traffic violator sa isang lugar na kubli sa publiko o dili kaya doon sa opisina.
Yes, sir. Yes, sir. I,
Kasi sasabihin nila, wala dito yung ticket ko, nandoon sa opisina, sumunod ka, o nandoon sa ilalim ng puno ng akasya, doon kita titikitan. Pero wag ka, doon pala magbabayaran. Sir naman. Isa pa, sir, paano, sir, kung halimbawa dumating yung nanikit, okay, tulad nito, tinikitan siya, may dumating yung backup, and then, sa adjudication, ano sasabihin nitong nanikit?
yes, sir.
Hindi ko po nakita yan, Your Honor, pero ang nakita dyan, itong kasama ko, psst, alika rito, i-describe mo nga. Di ba, sir, dapat yung mismong nakakita ng violation, ng actual violation, para ma-describe niya in full doon sa judge o kung sino man yon, mamamagitan sa adjudication, ma-explain niya bakit niya tinikitan at paano niya nakita. First-hand information, hindi po yung second-hand information na parang chismis na lumilitaw.
Yes, sir. I, I would uh, I would uh, take that as an, as an advice, sir. Yes, sir. Sige po.
Thank you, sir. And then, sir, yung palusot po ni Sir uh, Nelson, na naubusan daw siya, sir.
Mm.
Hindi katanggap-tanggap yun, sir. Sana, sir, kung alam niya po, kung totoo yung sinasabi niya, paubos na yung kanyang ticket, then nagradyo na siya. Oy, Roger, Roger, ano, Juan, Juan, paubos na ticket ko, magpadala ka nga rito. Lima na lang to. Di ba, sir?
Yes, sir. Yes, I understand, sir.
Sir, hindi ko rin kinukusinti yung mga, meron talaga mga driver na pasaway.
Of course. Of course, sir. Of course. We understand that.
Okay?
Opo.
Pero sir, dapat ilagay natin ang lahat ng bagay sa tama para itong mga driver magkakaroon din ng respeto sa ating mga traffic enforcer.
Yes, sir. That's that's what the what the that's the goal, sir, na maging ano, maging disiplinado rin naman po both the, the drivers and the traffic enforcers themselves.
Now, ito pa sir masaklap, nag-public apology itong si Rafaelito, ni-require, inubliga na ma-public apology, when in fact, I don't see anything wrong, but siya mag-public apology, eh, it was done in a public place, and ang binibidyo niya isang public employee.
Yes, sir. Nasaktan din naman po yung ano, uh, yung ating traffic enforcer, nakita po ng kanyang family, uh, ginagawa naman po niya yung kanyang trabaho. Ma- ma- maanghang po na salita na na-receive from the netizens po, sir.
I don't think so, sir. Di ba sir, lahat ngayon ng mga, may mga panukala sir, ewan ko sa inyo kung ginagawa niyo ito, sa lahat, iba-ibang uh, lugar, yung mga traffic enforcer at mga pulis pa nga natin na paglalagyan na po ng body cam para makita po yung proseso ng panghuli, mga kaganapan sa paligid.
Yes, sir, body cam. We're actually working on that right now, sir.
Ito sir, nakakatulong pa nga itong driver natin para makita niyo yung actual na pangyayari sa panghuli, para kung sakali man nagkaroon ng pagko-contest sa adjudication, so pwede ipakita itong video.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I, I, I agree naman po with the with the body cam. Actually, we're working on it uh, right now to per, uh, purchase uh, body cams for our traffic enforcers. But the uh, the thing is, yung intent po ng pagbibideo po, ang ang pang tingin ho namin diyan is talagang eh ipahiya po si ano, ipahiya po si traffic enforcer po, which is very ano naman po, uh, humiliating naman po kasi um, ginagawa naman po niya yung, yung kanyang trabaho.
Okay.
Uh, yes, sir.
On that, sir, I agree with you. Pero, bakit nangyari yung pagpapahiya? Kagagawan din po ni traffic enforcer because nung siya po'y pumunta sa kanyang trabaho dyan sa kalyeng yan, he was not ready to do his job because wala siyang armas. Armas meaning paniket. Pupunta sa gera nung wala siyang armas.
Noted, sir.
At itong kalaban may armas.
Noted, sir.
Ang armas itong kalaban, video cam. Di patay siya. Taob siya.
Opo.
Di ba? Dapat mga traffic enforcer nyo, turuan nyo, pag pumunta po sa trabaho, meaning it's a jungle out there, it's parang gera, kumpleto sa armas.
Yes, sir.
Di ba?
Sige, sir. No, uh, we'll, we'll take note of it, sir.
Paniket, ballpen, di ba sir?
Yes, sir. Noted naman po, sir.
Radyo. Eh dito, ang pinaka-importante dito yung armas niya, paniket, wala siya. Itong isa meron, taob siya.
Yes, sir.
Di ba sir?
Noted, sir.
Kasi sir, kung meron siya paniket doon, eh di na sana nangyari ito. Nirespeto siya ng driver. Kaya siya hindi nirespeto sir, kasi hindi siya karespeto noong mga oras na yon. Pasensya na sir.
Okay, sir. That, that's noted, sir. I understand, sir.
Okay? So, sir, siguro, sige, hindi na natin pabawiin yung eight hundred kasi may violation naman talaga. Ikaw, Rafaelito, inaamin mo naman na meron kang violation.
Opo, sir. Naamin ko naman po, sir.
Okay. Well then, hindi na natin pa-refund yung eight hundred kasi talagang para hindi naman kayo maging pasaway. Kasi kuminsan, kayo mga jeepney driver, padalos-dalos din, eh hindi kayo sumusunod sa mga patakaran. Kaya lang, this is charge to experience. Next time, sumunod ka sa patakaran. Okay? Para hindi ka rin mapara.
Opo, sir.
At kayo naman po dyan sa traffic enforcement po, Sir Patrick, pagsabihan po yung mga tao natin na palagi may ready pong paniket. At huwag pong mailang kapag sila po'y kinakamera.
Yes, sir. Okay po, sige po.
Attorney Gary Tungol, magandang tanghali.
Magandang tanghali, sir.
Pinilit siyang mag-public apology itong uh, driver dahil cyber libel yung pag-post niya.
Yes.
Meron bang cyberbullying doon?
Uh, una-una, sir, no, uh, gusto ko i-make clear kung ano ba yung cyberbullying. Itong cyberbullying is different from cyber libel. Buti sana kung magkaklase sila at tinawag siyang mabaho or pangit, then makapasok yung cyberbullying. Pero I think what they're trying to refer to, sir, is cyber libel, which all the same, hindi po nag-a-apply yun. Why? Kasi, again, ang subject po ng video is a public officer doing his public duty. It's the peak of stupidity, Sir Raffy, para sabihin na may expectation of privacy siya. Eh, yung trabaho niya nga, nasa gitna po siya ng kalye. So I don't know why yung approach po nila dito is libelous daw yung video. Second, sir, yung pagpo-post naman na yan, actually it's encouraged by the government, encouraged by the law, na ibulgar natin how our public officials, how our public employees act. So wala po talaga akong nakikitang malice sa pag-post and therefore wala po tayong cyber libel.
Okay, thank you, Attorney Garrett. Okay, Sir Patrick, ganito na lang po, para maging patas. Hindi ko na po payagan din na mag-refund pa itong driver kasi inamin niya na meron naman pala talaga siyang violation. Pero sir, kailangan mag-public apology din itong inyo pong traffic enforcer simply because he was not ready to do his job at that time. Hindi siya prepared. Yun po yung pagkakamali niya. Baka pwede ho siya mag-public apology because of that. And then pipilitin niya po itong tao na mag-public apology dahil binibidyohan siya doon, sir, nagpapakalat siya ng fake news. So because of that, he has to apologize. What do you think, Sir Patrick?
Yes, sir, noted, sir. Uh, we, we actually had a um, consultation naman with our municipal legal and uh, in-advise naman din naman si Sir Nelson na wag na mag-file uh, ng charges ng cyber uh, bullying, whatever case he, he would like to charge that time. Basta mag-public apology lang si, si, uh, si violator po, which is willingly naman ginawa ni violator, pero wala naman po pananakot na nangyari po nun.
Sir, opo, opo. Sir, kasasabi lang po ni Attorney Garrett eh, na wala pong cyberbullying doon at walang cyber libel.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sige po.
Okay? So, kumbaga, nadala sa takot na lang po itong driver, kaya nag-public apology.
Opo, opo.
Tama ba ako, Attorney Garrett?
Yes, sir, tama po kayo, no? Kasi bakit ka mag-apologize for something na hindi niyo po ginawa? So it's very unfair po sa ating driver.
Okay. So, therefore, para maging patas po, Sir Patrick, mag-apologize din po itong inyo pong traffic enforcer, A, dahil wala siyang panikit nung nang, nanguhuli siya ng traffic violator, and then B, nagpapakalat po siya ng fake news, sinasabi niya na pagbibideo sa isang public official doing his public job is a cyberbullying. Yun po yung dalawang yon, kaya siya magpa-public apology. Okay ba sa'yo, Sir Patrick?
Okay, noted po, sir. Noted, sir.
Thank you po, sir. Thank you po. Maraming salamat po, Sir Patrick.
Thank you very much, Sir Raffy. Magandang araw po sa inyo.
Opo, thank you po. Okay. Sir Rafaelito, magpa-public apology siya at ipopost po namin yan sa uh, YouTube channel namin, yung kanyang pagpa-public apology. At kayo naman po, next time, then dapat, sir, sumusunod din kayo sa patakaran sa traffic, okay? Nang sa hindi kayo matikitan or mapara or makutungan.
Kasi kuminsan, yung pangungutong, there is that opportunity. So don't give these people the opportunity na para kayo makutungan, sumunod kayo sa traffic rules and regulations. Okay, sir?
Okay po, sir. Salamat po, Idol.
Thank you, sir. M J, anong sabi ng mga netizens?
Idol Raffy, unang-una bumabaha na pasalamat dito sa YouTube at sa Facebook na pinagtatanggol mo si Kuya. Alam naman daw nila, dalawa sila, no, na may pagkakamali, yung enforcer at si Kuya na nagrereklamo. Pero nabigyan niyo po siya ng boses. At sabi nga nila, with great power comes great responsibility. So ang sabi ni Jessica Vania, Diyos mio, traffic enforcer na to. Minsan meron talaga namamantala sa, nananamantala sa posisyon nila kahit mali na sila, pinagpipilitan pa rin nilang tama sila. Isa yang dagdag pahirap sa mamamayan. Very wrong talaga. X X. At kanina, di ba, Idol Raffy, you were thinking it, but our keyboard warriors, they were saying it. Ito nga sabi nila sa YouTube, Idol. Ito, sabi nila, mukha ngang kotongero, laki ng tiyan, haha. Grabe naman kayo!
Aray ko.
Grabe! Talagang pinuna pa yung tiyan ni Kuya. Pero ganoon nga, Idol, yung parang sinasabi nyo nga kanina, no? Um, yung ini-insinuate nyo rather, eh parang sinasabi nga nila na parang tingin nga ng mga kapatid nating keyboard warrior, eh gusto ngang mangotong daw ni Kuya. twenty twenty na, magbago ka na. Yun yung mga comment na nakikita natin dito sa Facebook na umuulan. <laughs> Kanina kasi bumaba kanina pa eh. So, tinitingnan ko. Ito nga sabi ni Pinky Swear, pag pupunta ka ng gera, dapat handa kang lumaban. Ayan. So sila Jason Arago sabi, mali ka talaga dito, Kuya Enforcer, at kung may dapat mag-public apology dito, kayo yon. So yon, ito yung mga roundup ng ating mga keyboard warrior. Balik sa inyo dyan sa studio, Idol Raffy.
Maraming salamat, M J Marfori.